Was made on March thirty-one, twenty twenty-five. Immediately after the activation of the S I T G, forwarding and backtracking of C C T V immediately initiated by members of the S I T G. Nakita po natin, nakapark po yung sasakyan sa harap po ng
Ng uh, number three four five Marta Street ng around two twenty-one. Thereafter, makikita po natin itong babae po na ito na pinaniniwalaan po natin si alias Kelly. Makikita din po natin, same day po, dumating po sa Marta Street ang Red Ford Everest kung saan lulan po si David Tan Liao at makikita po doon sa pangalawang video, pumasok po siya sa loob. Makikita po around three thirty, three thirty-nine P M po ng March twenty-nine ay umalis po ang Lexus sa Marta Street po. At na-monitor po siya around three thirty-seven po, nagbabayad po siya sa toll booth po ng N L E X Tambubong at iba. Na-monitor po natin siyang next na mga around six twelve ng gabi po ng March twenty-nine kung saan makikita po si Richard Austria na bumaba po sa Lexus at bumili po siya sa loob ng isang convenience store ng wipes at saka bag. Makikita din po dito sa ating screen na si David Yao. Ito po ay pinaniniwalaan natin si David Yao. Yung Ford Everest po ay nakitang nakapark din po ng mga around from seven P M to ten to ten thirty-seven ng March twenty-nine, twenty April eight po, na-recovered na po, abandon itong G U O five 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 na pag-aari po ng ating, ah, ah, main, ah, victim po na si Ginoong Anson Tan. twelve twenty-five, advance po kasi ng one hour yung C C T V po ng kapitbahay. Nakikita po yan na lumabas po yung Ford Everest po na yan na mga madaling araw po. The following day po, April nine, nakita na nga po ang bangkay ng dalawang biktima na nakadampo sa Sitio Odiongan, Barangay Macabud, Rodriguez, Rizal. Ay dahil nakita po natin, nandun po nagpunta yung, ah, Lexus, nakita po natin ito. Ito po si Richardo Austria at mapapansin niyo po na yung suot po niyang sombrero nung, ah, pumasok po siya doon sa isang convenience store bago po niya iwanan yung Lexus ay pareho po ang suot niya na sombrero na nakinunan po ng March sixteen at kasama ito po ang, ah, nagudyok po sa atin para mag, ah, mag-implement po tayo ng search warrant on April sixteen at base po sa result po ng ating, ah, search warrant ay nagmatch po yung sapatos po ni Ginoong Pabillo.
Tan. At pinaniniwalaan po natin na ito nang si David Tan Liao ang nagsilbing mastermind at ito tamang song si Gong Wenli alias Kelly po ang lumalabas po na mga ng anak kanyang co-mastermind. At ito pong tatlo po na ito ang lumabas po na muscle, muscle men, support team at accomplices po ni Kelly at ni David Tan Liao.
Sa kuha mula sa C C T V ng N A I A Terminal one na kumakalat ngayon sa social media, ang isang itim na S U V biglang umabante patungo sa isang entrance ng terminal. Dalawa ang nasawi, kasama ang limang taong gulang na anak ng O F W na ito. Pinakakalma ng mga otoridad ang naghihinagpis na ama. Nasawi rin ang isang nabanggang lalaki na dalawamput walong taong gulang.
Nakikiramay tayo dun sa, lalong-lalo na dun sa O F W na namatayan ng anak niya ngayon. Uh, uh, masakit, no? Masakit. Kausap ko yung father, O F W siya, yeah.
Tatlo ang sugatan at dinala sa ospital. Kasama sa kanila ang nanay ng nasawing bata. Gumamit ng forklift para maalis ang S U V at makuha sa ilalim ang mga biktima. Ayon sa Land Transportation Office, lumalabas na nagpanik umano ang driver ng S U V. Paalis na raw siya nang may dumaan daw na sasakyan sa harapan. At imbis na preno, silinyador o accelerator umano ang natapakan niya.
Tumaob sa gilid ng kalsada ng E. Rodriguez Avenue ang isang tricycle sa Barangay Dalig, Antipolo City pasado alas nuwebe kagabi. Ang driver bumulagta ng madaganan at maipit ng minamaneho niyang tricycle.
May narinig kami na sobrang lakas. Akala namin kung ano. Then lumabas po kami. Tapos yun, pagtingin ko po, yung badya nakataob na.
Ay, sobrang lakas po ng pagbangga.
Yan, yung Sandy Cay, isang bahagi ng Spratly Islands sa South China Sea na tinuturing ng Hanoi, ng Vietnam, bilang bahagi ng kanilang teritoryo. Ayan, disputed nga. Ayon po sa tagapagsalita ng Foreign Ministry ng Vietnam na si Pham Thu Hang, naglabas po sila ng diplomatic protests sa mga bansang, bansa tayo yon, Pilipinas at China, na sangkot dahil sa anila'y paglabag sa soberanya ng Vietnam. Hinimok din po ng uh, ni Pham yung ibang bansa na igalang yung soberanya ng Vietnam dyan sa nasabing lugar.
I L G ang mga chief executives na istriktong ipagbawal ang pagpasok ng sinuman sa loob ng apat na kilometrong permanent danger zone sa paligid ng Bulkang Bulusan sa Sorsogon. Kasunod yan ang naganap na phreatic eruption noong April twenty-eight. Batay kasi sa rekomendasyon ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, pinayuhan din ng D I L G ang mga lokal na pamahalaan na maging mapagmatyag sa pinalawak na danger zone ng bulkan dahil sa banta ng pyroclastic density currents, ballistic projectiles, rock fall, pagguho ng lupa at pag-ulan ng abo.